Susunduin ko daw yung anak niya sa Greenhills Mall dahil alas 3 lalabas na daw. So, siyempre, wala man tayo ginagawa. Susunduin natin ngayon, no? At ipakita ko ngayon yung aking dinadaanan dito sa Capitol 8 Subdivision, no? So, nakalabas na tayo at dito na tayo ngayon sa Kapitolyo, Pasig City. Ito, guys. So, wala pa namang traffic ngayon dahil siyempre, alas 2 pa lang naman, ano. At karamihan na nasa office pa, no? Office hour pa ngayon kaya wala pang ganong traffic. At syempre hindi pa naman naglalabasan yung maraming sasakyan, no, na private. Karamihan ngayon ng sasakyan nasa mall, nasa office, no. So mamayang hapon pagdating ng alas 5 yan hanggang alas 8 yan, grabe ang traffic yan mga kasundo, no. So mabuti na lang at umalis tayo ngayon ng alas 2, no. So hindi natin masyadong masasagupa o maiengkwentro sa daan yung sobrang traffic, no. So pagbibigyan natin itong ambulance, no. Dahil siyempre kahit walang pasahero yan, baka may lakad pa yan, no. Siguro yan sa Goodyear. Yan, no. Goodyear yan mga kasundo. Yan, oh, Goodyear. Yan. Ah, nilipat lang ang pwesto. Yan. Dito pala mura yung change oil at saka yung gulong, no. Siguro ano sila, distributor sila ng Goodyear na gulong, no. So, maraming mga nagpapagawa sa kanila, yun, no. Yan. San ka pa? Dito ka na sa Goodyear mga kasundo, no. Itong traffic na to, kaunti lang naman, no. Ano lang to, intersection. Kaya medyo may kaunting pagbagal dahil may nagmamando doon sa kalagitnaan ng intersection, may nagmamandong traffic enforcer ng Pasig, no. So mga kasundo, pa-like and share na lang, no. Paki-follow na lang yung ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang mga kasundo kung nagugustuhan niyo yung aking mga videos na i-upload dito sa aking Facebook, YouTube channel, no. Para updated kayo at makikita niyo yung aking mga pinupuntahan dito sa Metro Manila, no.
Ito kasundo, pakita ko yung building, mataas din to, oh. Ayan, oh. Mataas din yan. Bagong gawa lang yan mga kasundo, no? Dito malapit sa condo. Ayan, pinagunga tayo ng mga magigiting nating enforcer, no, ng Pasig. Ayan, makikita niyo naman mga kasundo, no, bahagya lang yung traffic. Moderately traffic lang. Ayan pa. Kita niyo mga kasundo, si Jollibee yan ah.
My God, hate drugs.
Yan, oh. Hello Jollibee. Yan ang laging gusto ng mga bata, no, pagdating sa Jollibee. Kahit yung anak ko mga kasundo, gustong gusto yung fried chicken ng Jollibee. Masarap. Grabe. Kaya boom na boom sa mga bata, no, yung Chicken Joy. So ayan. At ang sarap din ng gravy nila, no. So dati yung gravy ng Jollibee libre, ngayon may bayad na, no. Dahil yung iba kasi sinasamantala eh, dahil libre, hingi ng hingi. Yung iba siguro inuuwi, inuulam, kasi masarap iulam, may halo sa kanin. Pero yung gravy ng KFC libre, no? Kasi hindi naman katulad ng Jollibee na talagang mabango, masarap, no? Pero okay lang naman din. Pero ang Jollibee talaga, yung sauce ng Jollibee, masarap. Grabe. Ayun na nga. Nag-go na, no? Bubisinahan natin to. Dahil nag-go na, no? Ay, maaga pa naman, no? Dahil 3 PM yung ating susunduin, no?
Ito pala yung office ni Raffy Tulfo in action, no, mga kasundo, dito sa Sheridan Street, Mandaluyong City. Ayan, no. Ito pala yung warehouse, office warehouse ng Unilab. Ayan, yan may mga banner, no. Office ng Unilab yan, mga kasundo. Ayan, no, malaki yan, no. Yan, Unilab office. Yung nagsusupply ng mga gamot, no. Lahat ng may tatak na Unilab, sa kanila galing, dito yung galing, no, mga kasundo. Ayun na nga, dito nga pala matraffic, no? Dahil ang dulo nito is Boulevard, no? Papuntang Pasig. Pasig Boulevard. So ang sarap din, mga kasundo, bagong tayo na Dunkin' Donuts. Ayan, mga kasundo, Dunkin' Donut yan, oh. Dunkin' Donut. Ayan, oh, Dunkin' Donut. Pasalubong ng bayan. Ito rin yung ka-brand or katropa ni Unilab, si Rhea Generic. Si Rhea Generics, no? Ito naman ay si Rhea Generics ay isang paggawaan ng gamot, no? So dito kumukuha ang Unilab kay Rhea Generics, no? Yan, no? Si Rhea Generics, no? Paggawa ng gamot yan, mga kasundo. Sila yung nagsusupply sa buong Mercury Sa lahat ng drugstore, no? Dahil mas mura sila kaysa branded, no? Generic lang sila, generic. Pangmasa, no? So ito pala yung Toyota na bago, no? Yung tinatawag nilang hybrid, yan, no? Hybrid Toyota. Yan, no? Yung plate niya is green, no? Dahil half electric, half gasoline, no? Ito yung matipid at walang masyadong usok, no? Ito yung mga bagong sasakyan ngayon, no? Hybrid ang tawag. At syempre may kamahalan, no? Dahil hybrid na siya at saka nakakatipid ka sa gas or gas diesel, no? Pagdating dito sa Metro Manila, dahil syempre sa Metro Manila naman napaka-traffic sobra. Kaya kailangan yung fully electric or half electric, half diesel or gasoline, no? Napakalawak ng area ng open area ng bodega ni Unilever. Yan oh, Unilever yan mga kasundo. Ang haba niyan, yan oh. Open area yan oh. Ginawa lang ng parkingan ng mga service. Siyempre nag-iipon pa yan para pagpatayo ng building, no? Sa mga followers ko pala dyan, no? Hello mga kasundo, no? So ngayong araw na to, nandito na nga tayo, no? Sa may Greenhills Shoppers Bell, no? So nandito na yung boss ko banda. So tara, hanapin natin siya kung saan sa banda rito. Tara, let's go! Ikutan natin tong buong Greenhills Mall, no? Ayan, no? Si Grab.
Si Grab lang ang malakas. Dito na nga tayo sa may main ng theater, no? Theater Mall. Greenhills, yan oh. Ayun na nga mga kasundo, oh. Theater Mall. Yan oh. Greenhills. Ayan si Choi Garden. Ang sarap ng pagkain dyan. Chinese ang kanilang menu. Ayan, umuulan-ulan na naman, oh. Nag-aambon-ambon na naman mga kasundo. Ayun na nga. Dito na nga tayo, no, sa may V-Mall. Papasok. Ayan, no. Di ko alam kung saan banda si sir dito. Napakalaking mall itong Greenhills Mall, no? Ayan, oh, umuulan-ulan na naman. Ayan, yung V-Mall. Yun ang Watsons. Yun, oh. Ayun. Buti na lang walang masyadong traffic. Dito lang banda sa may school, no? Labasan na ng mga estudyante ngayong hapon. Time check, 2:51. Antok na rin ako mga kasundo, no? Grabe, taas ng building niya mga kasundo, oh. Bagong gawa rin yan. Itong taon lang yan natapos. Grabe, tangkad. Ah, ang taas pala, ang tangkad. Thank you for watching. Bye. Nandito na nga tayo sa Greenhills Square, no? Square 1, Greenhills Mall, no? So, nandito daw yung boss ko malapit. Saan kaya siya dito, ah? Ayan, oh, bagong gawa pala to, bagong open na mall, no? Ayun, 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 ayun.
Antayin natin ng saglit. Dahil ang text niya 3 PM. 3 PM pa daw siya lalabas. So mag-antay tayo ng kalahating oras. Dito tayo muna magparada. Hazard, hazard lang. Daming pasahero nakaabang, oh. Sa Greenhills Mall, no? Kung gusto niyo pala mga kasundo na bumili ng cellphone na medyo mababang price, no, o presyo, lalo sa iPhone, no? Dito lang yan sa may Greenhills, no? Dito yan, dito mall. Ditong mall na yan, dito lang yan sa loob. Ang mga cellphone na mumurahin o mamahalin. Dito lahat ng klaseng cellphone makikita mo dyan sa loob ng mall na ito. Greenhills Malls, no? Mga kasundo. So punta na kayo dito. Tara, let's go! Hello guys, no? Nandito ngayon sa Starbucks. Papabalidate natin yung ano, yung ticket, no? So para mura lang siya. Validate. Ay, excuse me, sir. Dito ba kayo nag-Starbucks, sir? Or Pwede pa validate natin, sir?
Opo.
May resibo ba kayo?
Did we give it away?
Hindi, kasi para at least, kasi mahal pag hindi nakabalidate.
Oh. Did you get it?
No, I just get it.
You want to ask for an extra? I feel like they have it.
Yeah.
So I would go with you but my phone
Okay, it's okay, it's okay.
Ito na lang, sir, patatakan na lang ng ano sa Starbucks para. Hello, ma'am. Yes, sir, mama.
Okay.
So yun na nga guys, no?